Good morning, guys! Oops, ang lakas ng tricycle. <laughs> Ganyan po rito sa amin, maingay. Pagpasensyahan nyo na po. Ay, so, kamusta po ang araw nyo, guys? Good morning sa inyong lahat. Eto po, samahan niyo ako maglagay tayo ng bigas. Ay, grabe na talaga to. Ang mahal po talaga ng bigas ngayon, no? Alam niyo po ba na ang sabi po dun sa rice mill ay tataas pa daw po ang bigas. Malapit na raw magtataas yung mga local rice. Pero ngayon pa lang, mataas na po ang imported rice. Nagdadagdag na naman sila. Nahinto lang sila ng isa or dalawang buwan lang sa kakaakyat. Ngayon, nako, nagsisimula na naman silang umakyat. Tapos, itong local rice, nagsabi na rin na baka daw po mga next month ay magtataas na rin daw sila. Grabe no, kakaani lang. <laughs> Kakaani lang ng bigas natin tapos, ay nako, ang taas talaga ng bigas, hindi na maintindihan kung anong gagawin dito sa bigas na ito. Bakit walang tigil ang taas? Pero alam niyo po, kahit naman po saan, kahit sa ibang bansa, taas din po ng mga bilihin. Kaya lang syempre dahil mahilig tayo sa bigas, no? Mahilig tayo sa kanin, ramdam na ramdam natin ang pagtaas. Ay nako, tiyaga-tiyaga lang po tayo. Ganito talaga ang buhay. Wala po tayong choice kundi pagtiyagaan po kung ano yung meron tayo, no? At least meron pa tayong nabibili. No, ang masama nito kung wala na tayo talagang mabili. Wag naman po dumating sa gano'n na wala na tayong mabili, no? Hindi natin makakain yung pera natin. Ay, talagang kailangan natin manalangin, kailangan natin mag-pray para maging normal na ang buhay ng buong mundo, no? Kailan pa kaya matigil yung mga <laughs> ay nako, kailan pa kaya matigil tong kaguluhan sa paligid natin, no? Kahit saan na lang kasi hindi maganda ang ano eh. Lagi na lang may gulo, kaya nadadamay, nadadamay ang mga ibang bansa. Ay nako. Kaya tayo dito sa Pilipinas, nako, huwag nating naisin na makipag-away, <laughs> makipaggera sa mga <laughs> kalapit nating bansa, no? Wala. Walang ano dyan, walang panalo. Pagdating sa gera, wala pong panalo. Lahat talo. <laughs> Sirang-sira na yung bansa mo, no? Marami pa ang nawala, marami ang mawala. Sira pa ang buhay ng mga tao, di ba? Sino ba may gusto ng ganyan? Bakit ba mayroong mga tao na paka-war freak? Hindi nila iniisip yun. Kahit sabihin mong manalo ka pa sa isang laban, alam mo yun, talo ka pa rin. Talo ka pa rin dahil sa dami ng mga nasasayang ang buhay, sa dami ng nawawala, di ba? Sa dami ng mga nasira.
Walang panalo dyan. Kaya ay nako, itong mga taong ito na kala mo laging gustong gulo, no? Nako. Wag po, wag po, wag po. <laughs> Wag po, wag ganon. No? Hangarin natin lagi yung peaceful na pamumuhay. Wag yung akala mo solusyon, gera, no? Ay nako. Gulo, ay nako, hindi po, hindi po. Kapayapaan, kapayapaan po. Kapayapaan ang kailangan natin. Kapayapaan po ang solusyon, hindi gulo. Kaya mag-isip-isip, mag-isip-isip po tayo bago tayo <laughs> gumawa ng kung anong desisyon sa buhay natin, no? Ay nako. Kung ikaw gusto mo ng gulo, o pumunta ka sa lugar na magulo. <laughs> Huwag mo na kaming idamay, di ba? Huwag ka naman damay ng iba. Huwag ka naman damay ng taong gusto ng katahimikan, gusto ng kapayapaan. At kami po yun. Kaya huwag nyo kami idamay, okay? So, God bless everyone. Sana po ay magiging maayos ang pamumuhay ng bawat Pilipino, pamumuhay ng buong mundo. In Jesus' name, in Jesus' name.
Amen.